Kami po ay nandito para ipaalam sa buong bayan na maghahain po kami ng criminal case against Martin Romualdez. Sa kadahilanan po na siya po ay may ginawang krimen dito sa budget ng twenty twenty-five. Malaking halaga po yung ipinasok nila na hindi po inaprubahan ng Kongreso. Hindi po ito ang napagkasunduan sa Bicameral Committee at uh, nagulat na lang kami lahat nung makita namin kung bakit yung pong in-email sa amin na BICAM report, may mga blanco po rito. Ngunit, nung pinirmahan ng uh, presidente, kumpleto na. At nung tinignan namin kung magkano yung ipinasok nila na halaga, ito po ay uh, nagkatotal ng two hundred forty-one billion. Ngayon po, ewan ko kung matatawag natin na typographical error yan o grammatical error. Napakalaki po ng halaga, two hundred forty-one billion. Wala hong ano, wala pong uh, ganong halaga ang inaprubahan ng BICAM at hindi, hindi po rin yun ang inaprubahan sa plenaryo. E bakit po nagkaroon ng ganong halaga doon sa uh, General Appropriations Act, G A A? Kanya po, uh, ako bilang isang uh, nakaupong congressman, ay kinakailangan ding ipakita ko sa taong bayan na kung merong mali, siguro kailangan din natin panagutin kung sino yung may gawa ng krimen. At dito, dahil po ilang araw na kaming nag-request ng kopya ng uh, enrolled bill, hanggang ngayon po tinatago nila sa amin yan. Hindi po nire-release ang enrolled bill ng House of Representatives. Ako nagpapasalamat sa lahat na kayo po ay nandito ngayon at upang malaman po, tulungan nyo kami para malaman ng sambayanan kung ano pong mga kalokohan ang ginagawa dyan sa Kongreso.
Tama po yung sinabi ni ah, former Speaker Bebot Alvarez, ano? Kasi maliwanag naman na dapat yung ah, ah, Bicameral Conference Committee report.
Tama po yung sinabi ni ah, former Speaker Bebot Alvarez, ano? Kasi maliwanag naman na dapat yung ah, ah, Bicameral Conference Committee report ay i-approve yan ng House at i-approve din yan ng Senate. Maraming blanko doon sa lumabas na mga dokumento. So, may narinig ako na statement, hindi ako nagkakamali, ay galing kay Congresswoman Quimbo, ang nagsabi na yung technical working group ang ah, gumawa na ng tinatawag nilang ano, insertion based on kung ano raw yung napag-usapan doon sa bicameral conference. Eh ang tanong, meron bang records of proceedings doon sa BICAM? Wala eh. Well, meron bang journal of proceedings? Wala, wala silang maipakita. So dito siguro ay kailangang maimbestigahang mabuti itong mga members ng Technical Working Group. Technical Working Group sa Senado, Technical Working Group sa Kongreso, at sino-sino itong mga membro ng Technical Working Group. At ah, mag-execute sila ng kanilang ah, affidavit kung talaga nga bang meron silang ginawang insertion dito o ano pa man para ma-fill in the blanks yung uh, enrolled bill bago ipinadala sa Malacanang. Yun lamang po yung gusto kong maliwanagan dito. Dahil ay statement nang galing yan sa balita na napakinggan ko at nabasa ko na statement allegedly ni Congresswoman Quimbo na yung technical working group ay pinunuan itong mga blanco na nandito sa mga dokumentong lumabas na mga uh, BICAM report na may pirma naman yung mga <laughs> members ng uh, BICAM committee sa House at saka sa Senate. Eh, sa tinagal-tagal ko ring staff, Speaker Bebot, dyan sa Kongreso magmula eighty-seven hanggang sa Senado. Ito lamang yung kauna-unahang pagkakataon. For many years na naging staff ako dyan sa Kongreso at pati dyan sa Senado, na nagkaroon ng uh, Bicameral Conference Committee na blanco na pirmado ng mga membro ng BICAM. At kung ito rin ay sinubmit nila doon sa plenary session para i-aproban nila, eh asan nga yung enrolled bill? Sabi nga ni Speaker Bebot, wala pa hanggang ngayon. Sa akin, yun ang aking pinagdududa na bakit nagkaroon ng ganon ng mga insertion.
Ano po yung particular na kaso na isasampa? At ah, sino-sino pa ho ang ah, sasampahan ng kaso bukod kay ah, Speaker ah, Martin Romualdez at kailan po ito isasampa?
Ah, sa aking pagkaalam, no, ah, pwede akong i-correct ng aming mga abogado rito <clears throat> kung meron akong makaligtaan na pangalan. Number one, siyempre si Martin Romualdez. Pangalawa, itong si Zaldy Co. Pangatlo, itong si ah, Majority Leader Manix Dalipe ng Zamboanga.
Bakit sila? Dahil po una, wala pong nangyayari sa House of Representatives na hindi po alam ng Speaker of the House of Representatives. Lahat po yan may basbas ng Speaker. Wala pong gagalaw dyan kapag ka hindi po sinabi ng Speaker. Kaya nga po dito, sigurado ako, itong si Martin Romualdez ay talagang uh, siya ang may pakana nito lahat. Siya ho ang author nito. Ngayon, siyempre yung ako gusto ko rin gusto ko rin magpasalamat ano kay uh, Congresswoman Stella Quimbo. Dahil kung meron mang tunay na bayani dito, si Congresswoman Stella Quimbo. Dahil siya mismo ang umamin na maraming blanko ang BICAM report. Ngayon, eh, bakit nagkaroon ng two hundred forty-one billion na additional budget doon sa ano sa G A A na, si, na pinirmahan ng Pangulo? Ngayon, yung mga media, pwede rin nyo rin mag-request. Request nyo sa Kongreso kung mabigyan kayo ng kopya ng enrolled bill. Bakit mahalaga ang enrolled bill? Kasi dito natin makikita kung ang enrolled bill ba ay faithful reproduction nung ano nung uh, kung ano yung inaprobahan ng Kongreso sa plenary. Dahil kung ito ay magkaiba, aba ay malaking problema yan. Hindi nila nilalabas yung enrolled bill. Eh ako may suspetsa. Anong anong problema ba't ayaw mo ilabas? Problema dyan, kung walang enrolled bill, yung liability magsishift, mapupunta sa Office of the President. Pinirmahan niya, walang enrolled bill. Sino naglagay ng blanco? E di sila. Kaya malaking problema. Siguro mabuti ilabas na nila yung enrolled bill para naman makumpare natin. Tama ba yan o pareho ba yan nung inaprobahan ng BICAM, inaprobahan ng plenary?
Okay.
Maidagdag ko lang, ano, sa laki ng problema nila, palagay ko that is the reason why sinulong nila kahit kapos na yung oras ng impeachment eh. Para matabunan ito. Para yun ang pag-usapan. Para yung oposisyon ang nasa defensive instead of us being on the offensive. Par- pero hindi po natin bibitawan ito kasi Napakalaki talaga. two hundred forty-one billion. Eh kaming mga ordinaryong tao, eh, we cannot even begin to wrap our heads around that figure. Ha? four hundred, two hundred forty-one. Kaya kami ni uh, Mister Magpantay sa Citizens Crime Watch ay we joined hands with Speaker, with uh, Attorney Raul Lambino, with Attorney Jimmy Bondoc para isulong po ito at sa Monday po ay ipafile po namin sa City Prosecutor's Office ng Quezon City itong criminal case na ito because this is falsification of legislative documents, which is a crime. Krimen po ito. It is a crime not only under the Revised Penal Code, but in view of the amount involved, it is a crime against the Filipino people.